<laughs> Ayun ba guys, kanina pa kami nag-aasara ng kapatid ko dito. Ano yun? Ginagawa niya yung Asoka trend. Paano yung Asoka trend? Yung tak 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 tak. Paano yan?
Tak, tak.
Uy, mas marunong pa sa'yo yan.
<laughs>
Bombastic side eye.
Ano ba?
Gosh.
Uy, ano ba yan? Nakapambato ko. Hindi ko na nakakatawa. <laughs> Isa pa, isa pa. Yung gawin mo yung Asoka trend. Bilis, gawin mo yung Asoka trend. Gawin mo yung Asoka trend. Yung tak, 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 tak. Uy, uy, ang galing niya. Uy, uy, uy. Uy, oh, bilis. Oh, gawin mo na. Ako kakanta. Tak, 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 tak. Chera mo siya. Uy, ano yan? Grabe. <laughs> Ayun, sige, isa pa. Take two. Wait lang, hindi pa ako kumakanta eh. One, two, three, go. Tak, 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 tak. Oh, Marshite. Oh, Marshite. Para ka namang uod. So, ayan, para makipagsabay. Di ba kamukha ko siya, guys? Di ba ang dami nagsasabi na kamukha ko daw siya. So, try natin kung magkaparehas ba kami ng tawa. So, ayan. Tatawa tayong dalawa, ha? One, two, three, go. <laughs> Hindi ka naman tumatawa. <laughs> Oh, isa pa, isa pa. One, two, three, go. <laughs> Ang OA naman ng brightness. Kailangan naman natin ang pababaan. Kasi kapag maliwanag, sobrang ganyan na, oh. Doon ka sa far away! Doon ka sa far away. Hindi na naman siya nagtiting. Ayan siya, oh. Tawa ka na nga, bilis. <laughs> Ang OA mo, doon ka nga sa far away. Doon ka sa far away, please. Itong video na to, guys, is parang random-random lang, ganun. Ayan, kasi ano yun. Kasi kanina pa to kapatid ko, ito wala na siyang magawa eh. O ano, tapos kanina, nung wala pa talagang video, sinasakal niya talaga akong ganun, no. Tapos sinasabunutan niya ako, tapos ginaganon-ganon niya ako, inikot-ikot niya ako. Lechon ba ako? Ang tingin niya sa akin, aso na lechon eh. Kasi pinapaikot niya ako kanina, di ba alam niyo kapag niluluto yung lechon, iniikot-ikot? O, gawin, ay, parehas kami ng skin tone. <laughs> Ayun, pangganti man lang sa'yo kasi ang dami mong ginawa sa akin, pero di pa ako nakakaganti. Kaya ka na. Gawan po kita ng national ID ka para paglaki mo, meron ka ng idea sa akin. O sige. One, two, tang, ang babo, ang laki no. One, two, three, go. Di ba kapag sa mga national IDs, sobrang dark talaga ng mga color. So, ayan, one, two, three, go. O, ayan. Ang national ID mo! <laughs> Ano ba? Ay, ako din, ako din daw. Bakit ka tumatawa dyan? Bakit ka tumatawa? May ginagawa ka na naman kababalagan! Aw, huwag mo akong ginaganyan. Ayan guys, try namin na pagdikit ng pagbumukha namin kasi ang dami talaga nagsasabi na ano, kamukha ko to kasi parang di ko naman siya nakikita ang kamukha ko kasi nga palagi ko nakikita yung sarili ko at sarili niya. Ayan, o go na! Pakita natin, eh, ano lang natin, parang, ayan, bilis. Ayusin naman ang, hindi na naman siya nagtitingin. Pagka-compare lang natin yung mukha natin. Ayan na, mabilis lang to, sige. Para sa kinabukasan mo! Para nga sa kinabukasan mo! Magbibideo tayo!
Hindi.
<laughs> Bye! <laughs> Doon ka sa far away, magpakalayo-layo ka na!